good afternoon so karon guys kay nibali na sa amo ang payag hala guys gasala pa jud ang mga gamit ah. nagikapoy ako kauban kay gapanday mi sa among balay ug tiwas kami rin tawin ka panday guys kay wala man tay dahang kwarta so yes oh Kasala pa, Judd. Wala, oh. Abog kayo, mga guys. Pali. Abog pa kayo. Wala, mga orato. ang person kaya gikapoy. Wala, hmm. mga um, solar, guys. Wala, mga um, solar. Man. Okay. Wala, mami. Korinti pa. Solar ang um, magigamit. Wala, guys. Bye-bye. Monday akong update for to this video.